Hi kabayan! Welcome po ulit sa ating channel, ang Buhay at Payo ng O F W.
Sa video po natin today, i-share ko lang po sa inyo ang application na ginagamit ko sa pag-transfer or pagre-remit ng pera from Canada to Philippines. Ang gamit ko po ay ang Kabayan Remit. Available po siya through online and also sa mobile application. Ang focus po ng video natin today is ipakita sa inyo paano yung uh, pag-transfer ng pera from Canada to um, Philippines. And ang Kabayan Remit po ay available din sa U S and U K. So, i-click lang po natin yung installed Kabayan Remit application, uh, provided na nakapag-register na po kayo. Make sure lang na tandaan niyo po yung phone number na ginamit niyo, yung PIN code niyo po during the registration, and yung phone number niyo po dapat ay laging nasa inyo kasi once in a while magpapadala po ng one-time password sa inyo. So, since nasa cellphone ko po siya, naka-activate po yung biometrics or via fingerprint ang pag-login. And, uh, tatakpan ko lang po yung ibang details or i-blurred ko lang po yung ibang details to protect my personal information. And kapag madalas po kayong gumagamit ng Kabayan Remit application, makakaipon po kayo ng reward points and pwede nyo po siyang gamitin as a discount sa susunod nyo pong transaction. Take note nyo lang po yung, um, expiration date ng mga discounts, uh, para hindi masayang. So, for example, sa akin, ito na po yung mga na gamit ko or na-earn kong discounts. At kung ready na po kayong gamitin yung discount, i-click nyo lang po yung Claim Rewards bago nyo po i-process yung next transaction nyo po. And click natin yung Claim Rewards. And then, nakalagay po dito yung options. Earn entry natin siya. May option po kayong pumili kung paano nyo babayaran or isa-send yung payment. Uh, we have bills payment, cash collection, credit to account, or mobile e-wallet top up. Sa akin po, ang lagi kong ginagamit is credit to account. Nag-register na po ako ng bank account ko from the Philippines. Doon ko po tinatransfer yung remittance ko. And then, credit to account. And lagi pong Interac e-transfer yung ginagamit kong process sa pagbabayad sa Kabayan Remit. And then, dito natin ilalagay yung amount ng bayad natin or yung total na isasend natin.
Ayan po. And automatically, magka-calculate siya sa baba kung magkano exactly yung mapapadala sa Pilipinas. Kung saan account nyo po ipapadala sa Pilipinas. Ayan. And take note po, sa Canada, uh, nasa located po ako sa Quebec, Canada, ang uh, transaction fee is four dollars and ninety-nine cents Canadian dollars. So kung depende po kung nasan kayo, mag-iiba po yung transaction fee. Double check nyo lang po yung amount kung tama na po yan, kung ito po talaga yung amount na gusto nyo ipadala sa Pilipinas. Kung okay na po, i-click lang po natin yung select receiver. And then, meron na po kayong na-add na receiver. Pipiliin nyo lang po. Kung wala pa, pwede po kayong mag-add ng receiver nyo sa Pilipinas. And then, automatically, kung na-add nyo na yung bank account, magpapopulate po siya dyan. And pipili lang po kayo ng reason for transfer. Uh, marami po yan. Ang lagi ko pong ginagamit is family support, pero depende kung ano po yung reason for transfer nyo. And kung meron kayong promotional code, ilagay nyo lang po siya dito. At pero, kung meron po kayong na-receive na referral amount or wallet amount, ilagay nyo lang din po dito. Kung wala naman po, all good na po tayo. Review transaction. Dito sa review transaction, nakalagay kung uh, delivery method, i-send sa credit to account ko, ibig sabihin sa bangko ko sa Pilipinas, magkano yung current exchange rate, and then magkano yung total na babayaran ko, and yung service fee, and promotional code kung meron, at ang total na fee is four dollars and ninety-nine cents. And ito po siya. Kung okay na po lahat, ngayon po ay nasa bank uh, application po ako. Uh, isa sa mga bangko ko dito sa Canada. Uh, ito po yung gagamitin ko para magpasok ng pera or magbayad ng pera sa Kabayan Remit, which is i-remit naman sa Pilipinas. Uh, kagaya ng sinabi ko, ang gagamitin natin ay Interac e-Transfer. Uh, Pipiliin natin yung Send an Interac Transfer. And then pipiliin ko yung account. And uh, sa video po natin, makikita niyo po yung mga blurred na part. Uh, again, for privacy. Um, papakita lang po natin yung mga importanteng details. And then, dito, dahil madalas ko na pong ginagamit yung Kabayan Remit, naka-register na po siya dito sa bank account ko. Pero pwede niyo pong i-register ang Kabayan Remit sa sarili niyo pong account.
Hanapin lang po natin siya. Ayan. So, makikita nyo po dito na nakalagay yung, uh, email address, payment at kabayan remit dot com. Sa amount po, kung maalala natin, ang total amount is five hundred thirty-five Canadian dollars. Kasama na po dyan yung transaction fee. And maglagay lang po tayo ng notes. Ayan, nilalagyan ko po siya ng notes para alam ko kung anong transaction yung ginawa ko. And then, kung ready na po, continue lang natin. And bago nyo po i-process yung payment, make sure na tama yung amount and tama yung papadala natin. So, meron tayong nakalagay na Kabayan Remit and kung kailan. Kung okay na po lahat, pwede na po nating isend yung payment. And then, once na ma-process na po yung transaction nyo sa Kabayan Remit, magpapadala po ng email ang Kabayan Remit every step of the way. Uh, from the time na na-complete yung transaction nyo for, for remittance, hanggang sa ma-receive ng Kabayan Remit yung payment natin until na mapadala yung pera sa bank account natin sa Pilipinas, magpapadala po sila ng update through email kasama po ang resibo. So, to make sure na legitimate yung transaction at meron din po kayong reference sa lahat ng transactions, may katibayan na nag-transfer po tayo ng pera at, um, mamomonitor po natin. So, take note nyo lang po or check nyo lang po yung email nyo from time to time. Uh, usually po, ang duration ng transfer ay nasa one hour to four hours, especially during business days. Mabilis lang po siya. So, kung halimbawa nangangailangan talaga sa Pilipinas ng pera, uh, maasahan nyo po na mapapadalahan nyo po sila in a matter of hours. So, i-monitor nyo lang po. Halimbawa po ito, pag gusto ko ipakita yung previous transactions ko po. Uh, for example, uh, nung April, ito po yung transaction. And pupunta lang po kayo sa transaction updates para makita nyo po yung steps. So, halimbawa po last April twenty-four, makikita nyo rin po yung timestamp kung gaano siya nag-progress, kung gaano kabilis yung transaction simula nung nag-update ako sa Kabayan Remit, mula nang mabayaran at nagkaroon ng confirmation sa bank hanggang ma-receive yung pera dun sa bangko sa Pilipinas. So imagine, uh, eleven oh eight, uh, pinasok ko yung or pinasas ko siya sa Kabayan Remit at pumasok siya sa bangko ko sa Pilipinas ng eleven twenty-one. So halos wala pang one hour, Na, na-remit na kagad siya. Uh, yung current transaction natin ngayon is in progress pa. And uh, later on, marireceive ko na siya sa bangko ko sa Pilipinas. Kung meron kayong online banking, mas maganda yon para ma-monitor nyo na na-receive nyo kagad. After few minutes, naka-receive na po tayo ng notification via email na pumasok na yung pera na niremit natin uh, through Kabayan Remit. Uh, mapapansin nyo po yung email. So, ito na po yung fund transfer transaction confirmation. Kung mapapansin nyo, ito yung full amount na nakalagay sa Kabayan Remit. Wala pa pong one hour, nakapag-transfer na po tayo. So, ganun po siya ka-efficient at kabilis. Kagaya nga po ng sabi natin kanina na lagi po kayo makaka-receive ng email notification from Kabayan Remit in every step po or any update na meron during your transaction. So, ito na po yung resibo na ibig sabihin na naipadala na po ng Kabayan Remit yung pera or naipasok na siya. Ayan po, nakalagay dito yung detalye, yung payment details, yung amount. So earlier, ito po five hundred thirty-five dollars, Canadian dollars, which is yung twenty-one thousand one hundred forty. So para ma-confirm po natin, titingnan po natin siya sa bank account ko sa Philippines. Ayan po. Kung makikita niyo po, ito po yung exact amount na meron tayo from Kabayan Remit, uh, twenty-one thousand one hundred forty-seven and forty cents in pesos. So, sobrang bilis nung pagta-transfer niya and malagi po tayong makaka-receive ng notification. Uh, sana kabayan nakatulong ang tutorial video na ito. Kung sakaling bago pa lang kayo sa U S, sa U K or Canada at naghahanap kayo ng pwede nyong paraan para makapag-remit ng pera from your country to Philippines, um, pwede nyo pong subukan ang Kabayan Remit kung, uh, mamimit po yung expectation nyo sa service. Uh, again, uh, four years ko na siyang ginagamit. So far in my personal experience, wala pa po akong naging concern. Uh, hindi po ito ay sponsored ng Kabayan Remit, pero kung gagamitin po natin yung referral link ko na ilalagay ko sa description ng video na ito, uh, makaka-earn po ako ng rewards. At the same time, makaka-earn din po kayo ng bonus. Uh, depende kung kailan po kayo nag-sign up. Um, again, it's your decision kung anong application po ang gagamitin nyo for remittance. Ang importante po ay safe na makarating yung pinaghirapan nating pera sa mga mahal natin sa buhay sa Pilipinas. Kabayan, maraming maraming salamat po sa panonood ng video natin ito. Kung may katanungan po kayo, huwag po kayong mag-atubiling mag-post ng comment or magsagot sa form natin. Ilalagay natin yung link ng form or ng email. At, uh, Masaya po akong sasagutin ang mga tanong nyo. Kung meron po kayong suggested na application or remittance application, ilagay nyo lang din po sa comment na sana po ay makatulong sa ating mga kababayan. Maraming salamat po at huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at mag-like sa ating mga videos at panoorin po natin ang ibang video sa Buhay at Payo ng O F W Community. Maraming salamat. Ingat po tayo.